Kamusta mga kabayo? Ngayon naman sa buhay ni Coco, tayo'y dadayo. Pag-usapan natin kung sino ba talaga siya at kung gaano na siya kayaman. Pero bago tayo magpatuloy, shout out muna sa mga nag-request. Si Rodel Pacheco Nacianceno o mas kilala bilang Coco Martin ay ipinanganak noong November one, nineteen eighty-one sa Santa Cruz, Manila. Siya ay may height na five feet and seven inches. Ang kanyang magulang ay sina Maria Teresa at Ramon Nacianceno. nine years old pa lang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, dahilan upang alagaan siya ng kanyang lola Matilde. Ang lola niya ay takilyera at nagpapautang sa mga nagtitinda sa labas ng sabungan. Siya ay lumaki sa Novaliches, Quezon City, at sa kalaunan ay ginugol niya ang halos lahat ng kanyang oras sa mga lansangan para magbenta ng candy, mga pompoms, at upang mapanatili ang kanyang pag-aaral. Nag-work siya bilang barista, merchandiser, waiter, driver at namimigay ng mga flyers sa mall. Alam mo bang kung minsan, nahihirapan siyang maghatid ng kanyang mga linya dahil sa kapansanan sa pagsasalita na kilala bilang lisp? Ayon din sa kanya, nung bata siya ay kumukuha siya ng mga kandila sa sementeryo tuwing October thirty-one, at dahil nga November one ang kanyang birthday ay hindi halos sineselebrate ang kanyang kaarawan nung bata siya. Sa kabila ng hindi magandang kalagayan ng pamumuhay, nakapag-aral siya ng elementary at high school sa Capitol Institute sa Novaliches. Nakagraduate si Coco ng kursong Hotel and Restaurant Management sa National College of Business and Arts sa Fairview, Quezon City. Pagkatapos ng kolehiyo, lumipad siya sa Alberta, Canada, kung saan nagtrabaho siya bilang janitor sa isang bingo parlor at pagkaraan ng siyam na buwan, umuwi siya sa Pilipinas. Kasama si Coco noon sa Star Circle Batch nine at lumabas sa mga pelikula at mga T V shows, pero hindi pa ganun kasikat si Coco, kaya bumalik siya para tapusin ang kanyang pag-aaral at pinagliban niya muna ang showbiz. Nung nag-start siya mag-artista, ang tingin niya lang dito ay isang racket, basta kikita at abutan lang siya ng pera ay okay na. Si Coco ang tinaguriang Indie Prince of Philippine Movies, at ang ilan sa naging matatagumpay niyang pagbibida na nagkaroon ng international acclaim ay ang Masahista noong two thousand five, Tirador noong two thousand seven, Service noong two thousand eight, at Kinatay noong two thousand nine na pawang idinirect ni Brillante Dante Mendoza. Sinimulan niya ang kanyang indie film journey lead na pinagbibidahan sa Masahista noong two thousand five, isa itong gay film na kung saan may love scene siya kasama si Alan Paule. Alam mo bang si Alan Paule din ang first kiss niya sa showbiz? Nagdadalawang isip pa siya dito, subalit kung ito naman ang magiging daan para mabigyan ng kinabukasan ang kanyang pamilya, ay papasukin niya di umano ito. At sa pelikulang ito nagsimula ang screen name niyang Coco Martin.
Nanggaling ang kanyang screen name sa sikat na sikat noon na Chinese-American singer na si Coco Lee at sa Puerto Rican singer na si Ricky Martin. Noong two thousand six nanalo si Coco ng Young Critics Circle ng Best Actor para sa pelikulang Masahista. Inimbitahan din sa maraming film festival ang Masahista sa labas ng bansa. Nang pumunta sila sa Switzerland para dumalo sa isang festival, ay nagplano si Coco na mag-T N T sa Switzerland subalit hindi siya pinayagan ng kanyang producer at direktor kaya umuwi siya ng Pilipinas. Nag-T N T siya sa Canada ng nine months, kahit artista na siya sa Pilipinas na nakagawa na ng dalawang pelikula nung time na yon, at nagwo-work sa Canada ng alas dos ng madaling araw hanggang seven ng umaga bilang isang janitor. Ilang bansa na ang napuntahan ni Coco at hindi niya talaga gusto ang pag-artista, ang gusto niya ay mag-T N T o magtrabaho sa abroad. Nahirapan makakuha si Coco ng mga papeles sa Canada kaya bumalik siya ng Pilipinas, at dahil doon tinulungan siya ni Direk Dante Mendoza at binigyan siya ulit ng lead role sa bagong indie film na Tirador noong two thousand seven. Mula two thousand seven nagdiridiretso na ang mga indie film ni Coco at sa isang buwan ay nakaka-apat na pelikula ito. Isa sa mga katangian ng kabutihan ni Coco ay hindi siya nag-ask ng talent fee kahit ganun na siya kasikat. Dadako naman tayo sa kanyang net worth. Ayon sa report ng celebrity net worth dot com, ang net worth ni Coco as of twenty twenty-three ay humigit kumulang na twenty million dollars o pag i-convert sa pesos ay tumataginting na one billion pesos. Noong twenty twenty-one, si Coco ay nakakuha ng two point three billion sa box office, na naging dahilan upang siya ay isa sa mga nangungunang kumikitang aktor sa nakalipas na sampung taon. At dahil dun ay marami nang na-invest na lupain ang aktor, at mahilig din siyang mangolekta ng maraming sasakyan. Isa nga si Coco Martin sa pinakamatagumpay na artista sa Pilipinas. At tulad ng karamihan ng mga celebrity, isa sa ipinagmamalaking tagumpay ni Coco sa buhay ay ang makapagpatayo ng bahay para sa kanyang pamilya. Ito ay may sukat na two thousand square meter na makikita sa Quezon City. Ang mala-resort na bahay ay itinayo sa loob ng tatlong taon dahil ayaw niyang umutang sa bangko kaya ito tumagal. One of a kind and a very unique ang mansyon ni Coco mula sa main door, living area, dining area, open kitchen, bar area, home theater, ang kanyang bedroom, veranda, gazebo, kabana, at outdoor area. At heto ang mga mamahaling car collection ni Coco Martin. Toyota F J Cruiser na nagkakahalaga ng humigit kumulang two million pesos. Brabus Mercedes V sixty-three na nagkakahalaga ng twelve million pesos. Toyota F J forty na nagkakahalaga ng five hundred thousand pesos. Inca Century na nagkakahalaga ng ten million pesos. nineteen sixty-seven Shelby Mustang G T five hundred Fastback na nagkakahalaga ng eleven point three million pesos. Nanalo siya ng titulong Prince of Philippine Television sa loob ng dalawang magkasunod na taon noong twenty twelve at twenty thirteen.
Noong September twenty fifteen si Coco ay nagbida sa kanyang pinakamatagumpay na serye sa telebisyon ang F P J, Ang Probinsyano. Upang mailarawan ang role, kinailangan niyang magsanay sa martial arts tulad ng kickboxing, arnis, at M M A. Isang taon lang dapat ang series na Probinsyano, ngunit dahil sa patuloy na nangingibabaw at pare-parehong nangungunang rating, ito ay palaging ini-extend at sa wakas ay natapos noong August twelve, twenty twenty-two. Ito ang longest running series sa telebisyon. Ito ay tumagal mula September twenty-eight, twenty fifteen hanggang August twelve, twenty twenty-two na may kabuuang one thousand six hundred ninety-six na episode. Naging bukas na pintuan rin ang Probinsyano upang magbigay ng oportunidad ang mga artista na napaglipasan ng panahon, ngunit nais bumalik sa pag-artista tulad na lamang ni Jao Mapa, Julio Diaz at Mystica. Si Coco ay may nakarelasyon na nagngangalang Catherine Luna noong two thousand five hanggang two thousand six. Si Catherine Luna ay isang sexy star mula sa indie film kung saan nagkakilala silang dalawa sa Masahista. Nabuntis si Catherine at si Coco ang itinuturong ama. Gayunpaman, sinabi ni Coco na wala silang naging seryosong relasyon. Ang pangalan ng kanilang anak ay si Nicole Colleen Beatrice, subalit napatunayan na hindi kanya ang bata sa pamamagitan ng resulta ng D N A test. Gayunpaman, sinusuportahan pa din ni Coco ng pinansyal ang bata dahil napamahal na din kay Colleen. Matagal na ding hindi nasisilayan si Catherine sa telebisyon. At ang huling balita nga sa kanya ay inaresto at nakulong ito kasama ang kanyang live-in partner dahil sa ipinagbabawal na gamot. At ang mga babaeng may gusto kay Coco Martin ay sina Ivana Alawi at si Jane De Leon. Si Julia Montes ang rumored girlfriend ni Coco pero pareho silang tahimik tungkol sa issue. Unang nagkatrabaho sina Julia at Coco sa seryeng Walang Hanggan noong twenty twelve. Sa kanilang mga nakaraang panayam, inamin ni Julia na inspirasyon niya si Coco, habang sinabi ni Coco na espesyal si Julia para sa kanya. Ayon sa mga reports, ipinanganak na ni Julia Montes ang kanyang anak at si Coco Martin ang ama. Ngunit tahimik ang dalawa sa ganitong issue. Inamin din ni Coco Martin ang pagkakaroon ng isang longtime girlfriend, ngunit iginiit na panatilihing pribado ang personal na buhay. At maraming fans ni Coco at Julia ang naniniwala na may relasyon ang dalawa at umaasa ang mga fans na sila ang magkatuluyan. Ang Primetime King ay nagbabalik sa aksyon ng Batang Quiapo na ipinalabas noong February twenty twenty-three na may character name na Tanggol. Dahil sa tagumpay ng Ang Probinsyano, si Coco ay tinaguriang King of Philippine Television. At sa kabila ng success na Probinsyano, ay isa sa mga pinagsisisihang ginawa niya sa buhay niya ay ang pagiging direktor dahil sobrang hirap daw nito. Ngunit dahil pangarap niya ito at maraming tumatangkilik sa ginagawa niya, kaya nawawala ang kanyang pagod at hirap para sa ikasisya ng mga taong sumusuporta sa kanya. Kung anuman ang mga nakamit at mga tagumpay na narating ni Coco Martin ay dahil sa sobrang mahal niya ang ginagawa niya.
Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? At may gusto ka bang celebrity o mga taong gustong makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.